Uh, sila po nag-file ng uh, petition uh,
Ah, uh, mukhang ano eh, uh, inakyat na nila sa Supreme Court.
sa Supreme Court uh, para ideklara uh, bilang nuisance.
Oo. No, para, oo.
D- disqualify, oo, yung uh, pagtakbo ni uh, Pastor Apollo Quiboloy.
O nga, no, ini- actually, iniisip ko yung mga kakriri, ay mga kayubi, iniisip ko yung punto na ano eh. No, kasi wala pang ganun eh. Parang first time na magpupunto ka, magnunuisance ka sa isang taong tong nagtago sa batas.
Mm-mm. Mm-hmm.
Diba? Sabi ko nga, kung ikukumpara ko sa ibang mga naging nuisance, na dahil sa disbarred siya, parang mas matindi yung tumakbo sa batas.
Mm-mm. Pero, well, yan siyempre, et, uh, gusto, gusto din nating alamin mula sa COMELEC, kaso nga lang wala ng oras, kung kasama ba yon Yung, yung, yung pagtatago, partner, yung mga ganong klase.
Ah, alin? Ah!
Kasi, ngayon, oo, ang tinitignan lang siguro ako para sa akin, partner, of course, uh, nirerespeto din natin kung uh, anong naging desisyon ng COMELEC, di ba?
Discretion kasi nila yung partner eh. Oo naman, oo naman.
Oo, kasi, oo, hindi naman po pwede basta-basta nilang isama, idideklara bilang nuisance kung walang mga basehan.
Eh, inaral din naman nila yan eh. Mm. Mm.
Okay? At kung wala silang ginawang ano, partner, uh, tama nga, pag-aaral at investigasyon. Oh, kaya medyo mahaba-haba yung proseso eh. Uh, bago nila ilalabas yung final na listahan ng mga official candidate, di ba?
Mm.
Oo.
Ah, ang laki, ah, et, ito kasi siyempre mga, ito mga kayubin, tingin ko kasi, parang baka hindi ba hirap ang COMELEC mag, mag-declare ng nuisance ng tao lalo pagkilala. Alam mong may clout.
Oo.
Alam mong pwedeng iboto. Katulad ni Pastor Quiboloy.
Na alam nila na may mga may mga followers, may mga oo.
Na pwedeng iboto. Oo, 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 may, oo, oo, oo. Diba? As compared sa mga uh, hindi kilala.
Eh, kasi kasi oo. Oo.
Pero dapat hindi ganon. Ah, dapat hindi ganon.
Oo. Kasi karapatan naman lahat para magsilbi.
Mm-mm. Mm-mm. Diba?
Well,
Saka kung qualified naman sila talaga base sa konstitusyon, wag, hindi dapat igawing nuisance.
oo. Oo.
Especially niliwanag ngayon ng Supreme Court na yung financial capacity hindi siya ground para i-disqualify mo.
Oo. Oo. Eh, eh kaso nga, partner. Oo. Ano na eh, ma- ma- magiging ano na, partner, magulo na yung election kung, eh, ibig kong sabihin, parang malilito na ang taong bayan kung sobrang dami naman kung hahayaan nila na lahat na lang itumagbo. Oh, eh, at yung iba, nakikita nila na eh, wala naman talagang kapasidad na para uh, eh, talagang kumbinsihin.
Mm.
Kasi hindi, eh, hindi naman natin ano to rito, eh, pinag-uusapan tungkol lang sa isang komunidad, tungkol sa isang bayan.
Mm.
Ang uh, pinag-uusapan rito, lalo na sa uh, posisyon ng pagkasenador, eh talagang buong Pilipinas yan, partner eh.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Papa, oo.
Pero ako, ako ha, naramdaman ko, naramdaman ko ha, ayoko naman maging negatibo <laughs> doon sa nag-file ng petition.
Oo. Oo.
Feel ko lang, mukhang hindi siya ma, ano, si Pastor Quiboloy.
Si kay Pastor. Hindi pa, papasok pa rin.
Oo.
Eh dahil nga hindi convicted, partner eh.
Saka ano, uh, may, may kilala siya eh.
At saka may hindi may ano lang talaga.
Pwede, pwede, no, no, kilala siya na pwedeng iboto. Alam mo yun?
Oo.
Kilala siya na pwedeng iboto. Ito nga hindi convicted, di ba? Ito si Pastor Quiboloy.
Oo.
Kaya nga kino-question natin kasi pag yung wala pang conviction, uh, hindi naman talaga siya ground na i-disqualify.
Oo.
Eh kahit nga convicted, partner, kung hindi naman involving moral turpitude, i- i- oh, pwede pa rin siyang tumakbo. Okay?
Pwede pa rin siya tumakbo.
Pwede.
Oo.
Eh, ito nga hindi pa convicted na payagan eh.
Mm-hmm.
Eh, yung convicted nga na involving moral turpitude, pinayagan din tumakbo eh. O, saan ka pa? <laughs> Ng COMELEC.
Ganun ba yun?
Oh, di ba? Ibig sabihin, uh, tingin ko lang, hindi. Hindi siya madidisqualify.
Oo.
Hindi ko lang alam kung <laughs> si sentro sila, natawa kang bigla pa. Hindi kasi ito naman ha, ito naman oh.
Hindi.
Oh, COMELEC, ah, ito naman, let, uh, ano, mag-ano tayo, uh, real talk tayo.
Oo, oo.
Ah. Yung isang convicted, involving moral turpitude pa yan, partner.
Oo.
Oh, nahayaan, tumakbo. Convicted ha? Tapos si Pastor Quiboloy hindi pa convicted.
Oo.
Oh. Eh, napayagan niya yung convicted eh. O di what more, yung hindi convicted. Ang hindi ko lang alam kung papalo yung sinasabi niya na nagtago sa batas.
Oo.
Ah, kung papalo siya. Kasi sabi ko nga, kung ikukumpara ko siya sa disbarred lang,
Doon kay yung sinasabi mo nga dati.
ah, si, si Engineer Toto Causing, kung disbarred lang, sinabi mo na tatawanan niya lang yung electoral process o gagawin niya mockery yung electoral process, eh di what more yung nagtatago, nagtago sa batas.
Oo. Mm-mm.
Kung ikukumpara ko lang yan ha, mas mabigat yung nagtago sa batas.
Mas mabigat yon.
Pinahirapan yung P N P. Ito nga, disbarred lang dahil nag-file. Pinost niya lang yung pleading niya.
Mm-mm. Oo.
So, yun na. Do- doon siguro baka nag-isip, nag-isip ako doon.
Mm-mm.
Pero yung dahil may cases, tapos hindi convicted, mukhang hindi yun papalo. Mukhang hindi siya magiging ground para man- maging nuisance siya.
Mm-mm.
Ang sabi lang naman ni, at ni, ni Sir Julius, ah, uh, baka wala siyang kakayanan, ilunsad yung sarili niya kasi wala siyang partido. Diba? Eh, yung mga independent nga pwede. Saka may tutulong, tama kami, mga magkakampanya for him.
No, may mga, nan- nandyan yung kanyang mga miyembro.
Diba? Mm-mm.
Oo.
Kaya, yun siguro ang uh, tinitignan din ng uh, COMELEC, yung kakayahan. Di ba?
Tingin ko yan din ang titignan ng ano eh, ng Supreme Court eh.
Oo. Oo.
Kaya nga sabi ko kung naging pasaway ka sa batas before, dahil nagtago ka, maging grounding kaya siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Di ba?
Oo. Mark, magandang uh, gabi. Si Clown uh, Prince T V, bias talaga. Ang uh, ayaw nating sabihin yan sa ngayon, di ba?
Ah, ah, uh, hindi kasi, na, kung meron man, siguro may error of judgment.
Oo. Mm-mm.
Tapos, ang, ang Supreme Court naman ang last say dyan eh.
Sa iyo, oo. Uh, Sweet Day, naalala ko dati si Senator Jinggoy daw.
Ah.
<laughs> Na may kaso din dati. Oo.
Oh, di ba? Di, teka lang, teka, teka. Nung tumakbo siya, on appeal pa yung kaso niya, di ba?
Mm-mm.
Mm.
No.
On appeal. Hindi, tingin ko nga yung, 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 yung may case, mukhang hindi eh.
Oo.
Mukhang hindi doon papalo.
Oo.
Ay, inisip ko ngayon, may misrepresentation.
Mm-hmm.
At tandaan natin, ay kukumpara ulit natin mga kaklira, na nagkaroon ng misrepresentation si Alice Guo, ang COMELEC nagkaroon ng resolution to file a case against Alice Guo because of the misrepresentation.
Mm-mm.
Kaya tinanong ko kanina, may misrepresentation siya, consummated yun. Sinabi niya, miyembro siya ng W P P, yung pala hindi.
Mm-mm.
Di ba, pinaglaban pa ni Attorney Mark Tolentino, di ba?
Oo, oo. Oo, oo. So, pupwedeng, pupwedeng dahilan na yun, partner.
May misrepresentation yun. Oh, ah, dapat, di ba, pag may misrepresentation ka eh.
Oo. Na, oo. Na, pero kaagad-agad naman, nagdeklara siya na independent.
But still, nagdeklara siya independent, pero hindi naman niya binawi na hindi siya representative ng W P P.
Oo. Oo. Pero before,
Hmm.
di ba dating miyembro siya?
Kung dating siya miyembro, di ba, pag tumakbo ka, dapat alam ng partido.
Oo.
Eh, hindi nga eh. Oh, tapos ang, pina, ang binabaliktad pa, binaliktad pa sila na dapat yung sila Sonny Matula, Attorney Sonny Matula, yun yung ma-disqualify.
Mm-mm.
Di ba?
Oh, uh, sabi ni uh, Anggulo ng Balita, Toto Causing disbarred as a lawyer, but he is still an engineer and doctor.
Hmm. Yes.
Dignity is still intact.
Kaya. Yun na nga eh, di ba kung ikukumpara natin, kung dignidad lang pag-uusapan natin.
Oo. Mm-mm. Nandun pa rin.
Oo, di ba? Saka, yung ginawa niyang pag-post, hindi naman siya criminal in nature talaga.
Mm-mm.
Di ba? Ito sabi ni Kylie's mom, paano ka gagawa ng batas kung umpisa pa lang, nilabag mo na ang batas? Ah, di ba?
<laughs> Tama.
Hmm.
Uh-huh. Rosana Narumi, sabi naman niya rito, partner, dati, nag-assume sa ano, uh, sa tingin ko, kay, kay uh, ano, tingin kaya ng COMELEC serious yan sa pagtakbo niya bilang senador.
Kaya, ah, okay. Sa tingin kaya ng COMELEC, ah, okay, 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 kuha lang.
Uh, kay, yeah. Oo, oo, oo.
Sabi niya, nag-assume itong taong to na son of God.
Oo.
Sa tingin kaya ng COMELEC, seryoso siya sa pagtakbo?
Oo.
Oh, di ba? Kung, hindi, kung tutuusin, tama. Di ba? Kung lalaliman mo yan, is, i, ano ka eh, nagsabi ka na son of God ka, appointed son of God ka.
Mm-mm.
Seryoso ka ba talaga tumakbo? Di ba dapat pag appointed son of God, may power ka na.
Mm-mm.
Hindi mo na kailangan maging senador, may power ka eh. <laughs>
Na, pero bukod doon siguro, partner, eh, may ibang mga plano pa siya.
Hmm. <laughs> Sabi ni ano, Enemy Downfall, Eric Sylvester Huaping.
Oo. Pa, he, oh, hindi, hindi para sa kanyang mga miyembro, kung hindi para sa bansa.
Hmm.
Kaya naisipan niyang tumakbo. Pero ang tanong, ba't ngayon lang kung kailan may kaso siya? Di ba?
Oo.
Ba't ngayon, ngayon lang kung kailan may kaso siya? Hmm.
Hmm.
Ngayon, di ba yun din ang ano to? Kine-question ng uh, petitioner. And sinasabi, baka ah, yung dahilan. Baka yung dahilan.
Eh kahit naman meron siyang, kahit maging senador naman siya, partner, hindi naman siya matatanggal sa kulungan.
Mm-mm. Nandun pa rin. Uusad pa rin yung kaso.
Nandun siya sa kulungan. Mm. Hindi naman, wala naman siya immunity from suit eh.
Mm-mm. Oo.
Mm.
So kung sakasakali, kung sakasakali lang naman, ito tanong lang naman eh.
Mm.
O, kahit nanalo siya at sabi mo nga, nandun pa rin siya sa kulungan at lumabas ang desisyon na posible, oo, mawala, oo, mawala siya sa pwesto.
Guilty siya? Halimbawa, guilty siya? Oo, pwede. Pwede na siya patanggal kasi involving moral turpitude na yun.
Mm-hmm. Nandun na yon.
Mm-mm.
Oo.
Ay, hang, basta may finality.
Oo.
Mm.
Oh. New subscriber po watching from Abu Dhabi, four thirty p m daw ngayon.
Hi, thank you. four thirty, four, five, six, seven, eight.
Oo.
Oo, four hours. Magpa five.
So, si Rolando G fifty-four, new subscriber ng thank you ng D C X L.
Yes. Thank you.
Maraming salamat. Yan pala pa.
Ay, baka naman mamaya nine thirty, bata si Attorney Claire, punta ka na rin.
Iyon! <laughs>
Yes. <laughs> Ah, uh, hanapin niyo lang po, Batas si Attorney Claire Castro, YouTube channel yan.
Ha, ha. Ayan.
Mm.
Thank you, thank you.
Batiin ko si Colt forty-five. Hello.
Ayan. Si, sino pa ba? Si Sweet Day. Uh, maraming salamat. Enemy Downfall. Uy, tulungan niyo pong gawing seventy-two K na tayo.
Sabi na Addict to Sex, oh, makakalusot daw yan sa pader at rehas. Kasi appointed son of God.
Ah.
Ayan, ano, ilan tayo? Dapat seventy. Gawin ng?
seventy-two. O, dagdagan lang ng one K. Gawin ng eighty.
Bakit? Bakit?
<laughs>
Eh, magwi-wish ka lang. Gawin niyo na one hundred.
one hundred. Oo, one hundred na.
Mm. Ah, di ba?
Ate, road to one hundred, sabi ni Maylene. No. Georgina Internet Cafe, watching from Valenzuela City. Ay, nako talaga.
Yan.
Habang papalapit, partner, ilang buwan na lang ba?
Saan?
Kasi, hindi, partner.
Excited ka na?
Uy, of course.
Sa, sa eleksyon?
Oo, uh, pakinggan ang kanilang mga ano partner. Siyempre, yung mga pupwede nilang gawin, lalo tigit itong mga problema na mayroon tayo sa ating bansa, presyo ng bigas. Siyempre, silang gumagawa din dyan, partner, eh, ng paraan, di ba? Sa Senado, sa Kongreso.
Ako, partner, hindi ko alam kung may excite ako.
Oo.
Kasi baka ang pumasok yung mga walang kwenta eh.
Nako. Marami ba sila?
Oo.
<laughs>
Diba? Yung, yung may karapatan, wala eh.
Oo.
Wala sa listahan.
Mm-mm.
Yung mga, hindi ko naman nilalahat ah.
Oo.
Iba na walang kwenta, nasa taas eh.
Bakit? Sino ba dapat? Yun ang tanong dyan. Basta wag mong banggitin ang pangalan.
Uh, eh, sa akin, parte, ito, ito yung sinasabi ko sa mga ka-clear, sa mga ka-U B.
Pero, <laughs> oo.
Una dapat, syempre, may talino, partner. Dapat kasama yung talino na may takot sa Diyos.
Talino. Oo. Oo. Oh, so, dapat abogado din.
Ha?
Kasi karam, hindi kailangan.
Hindi, hindi, hindi kailangan. Hindi kailangan.
So, uh, yung sinasabi mong matalino kahit hindi siya abogado, na, pero ang trabaho nila, lalo na tigit, uh, sa posisyon ng pagkasenador.
Basta, ma- hindi, na, naaaral yan kung gusto eh.
Oo. Paggawa ng batas.
Uh, naaaral yan pag gusto. Kung nasa puso ang trabaho, partner.
Oo.
Pero kung ang, ang nasa utak lang, eh makapanlamang, self-interest, hindi nila isipin mag-aral.
Mm-hmm. Oo.
Titulo lang ang hawak niyan. Titulo lang ang gusto nila, yung honorable.
Yung, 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 yung posisyon na lang. Oo.
Diba? Yung senator ang tawag or uh, congressman.
Honorable lang.
Tapos, kapag sinabi kong, di ba, takot, may takot sa Diyos, lahat na yun eh, may puso na yan and everything.
Mm-mm.
Plus, magdagdag ka na. Huwag yung mga nasa political dynasty.
Eh lahat naman nagsasabi, partner, na may takot sila sa Diyos.
Mm.
Paminsan nga makikita mo, partner, sa mga pista. Pista ng, oh, yung itim na Nazareno, nung, ano, Poong Nazareno, may mga pumunta doon, di ba?
Mm. Nandun din.
Oh, itong mga ginagawang pista din sa ibang mga lugar.
Kasi maraming tao.
Hindi, kasi parte yun ng devotion nila.
Taon, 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 taon.
Pananampalataya.
Nandun sila?
<laughs> Grabe. <laughs> Nanggigigil ang tanong.
Eh, hindi, hindi.
Taon-taon-taon. <laughs>
Di ba, di ba? Aka, sa Black Nazarene, okay, si Noli de Castro, nakikita natin yan. May panata yan.
Oo, oo, taon-taon yan.
Oh, ngayon, yung iba.
Oo.
Baka ngayon lang dahil malapit na eleksyon.
Kaya nandun sila.
Oh.
So dapat nga matakot sa Diyos sila.
Dapat sila matakot.
Sa ginagawa.
Oh, kasi ano sila, um, mabalat kayo, mapagbalat kayo.
<laughs> Ay, Angela Gonzaga Serot, wala ho sila takot.
Hmm.
Mas takot sila uh, maghirap at hindi makapagnakaw.
Oh, di ba? Kasi kung may takot sa Diyos yan, hindi yan magnanakaw.
<laughs> Oo.
Eh, hindi yan magnanakaw.
Correct. Uh, and enemy down to, sabi niya, takot sa Diyos ng sanlibutan. Meron nga dyan eh, ang Diyos ginagawang tao.
Hmm. Oo.
Ay, nako. Oh, sige. Live daw ang Santon ngayon. Ay, thank you.
Okay.
Maraming salamat mga kayubi. Colt forty-five. Ngayon ko lang uli nakita si Colt forty-five. <laughs> Hmm. Siklista sa Inglaterra, baka na burn, si Rotan Attorney. Ayan, binati na kita. Siklista sa Inglaterra.
Ah, yes.
Sa...
Ay, si Shiro kan sa akin din.
Ayan.
Addictus Rex, binati mo na. Tandaan mo, bukas na naman.
Yes, partner. Oo nga, yung drama.
Delikado-delikado na naman ang script nyo.
Oo.
<laughs>
Addictus ha, yung script ayusin. <laughs> Pa, baka mapahamak kami. <laughs>
Paano yan? Hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo.
Hanggang bukas.
Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.